Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid, uh, hayaan ninyo ako na magbigay uh, ako ng komentaryo, sabihin natin reaction sa araw-araw na balita nga narinig natin. Kung bubuksan natin ang ating uh, telebisyon, makikita natin yung problema sa tinatawag ng Ayu- Ayungin Shoal or dyan sa uh, South China Sea or dyan sabihin na under economic zone of the zone of the Philippines. Uh, na inaapi tayo, na inisprehan tayo ng tubig, dagat, uh, ano pa dyan, hinaharangan, muntik lang mabangga. Okay? Uh, nagtataka lang ako mga kapatid. Dahil sabi nila itong Japan, itong Amerika, Australia ay tumutulong, mga alay ito sa Pilipinas. Ha? Mamaya na ba tayo hihingi ng saklolo sa kanila kung nalunod na, namatay na tayo lahat? Or nabumbahan na tayo, saka na sila tutulong sa atin? Yung problema dyan, yung paghatid ng supply sa yung ating barko dyan nga wala na, wasak na, halos wasak na. Eh bakit naman ay kung talagang tutulong sila sa atin, eh silang magkarga ng bigas, silang magkarga ng pagkain, yung mga American vessels, uh, yung mga pang pangdigma na barko, doon yung karga natin ang bigas natin, mga oil natin, pagkain, silang maghatid doon. Uh, para makana talaga na sila ay tutulong sa atin, di ba? Tumutulong tayo. Ibimu, tayo mga Pilipino ay binubombahan tayo ng ano, yung tubig, dagat, di ba ba? Eh sila nandoon, mga higanti sila, bakit hindi sila mismo magkarga? Uh, for humanitarian reason na wala nang kinakain doon, ang Amerikano ang magkarga or Japan, Japanese magkarga or mga Australian, sila magdala ng pagkain, sila maghatid. Ha? Di ba ba? Kung di man sila maghatid, tayong magkarga, susunod sila. Ha? Nandoon sila sa likuran natin. Bakit papabayaan tayo? Baka mayroong nag-isip ako, baka mayroon silang hidden agenda itong mga nagsasabi na uh, tutulong sa atin. Baka may, may hidden agenda sila na tayo lang ang ano, parang pangsindi lang tayo, panggatong lang tayo. Ha? Gawin lang tayo panggatong sa kanila. Eh kung talagang totoo at tunay silang tutulong sa, let the Americans, Australians, and these Japanese uh, people to bring supply to that, uh, ano, uh, itong uh, malapit ng nalunod na barko natin, let them carry. Ha? Kung bumbahin sila, titingnan natin, di natin makikita kung talagang matapang sila, totoo sila na ating kaibigan, di po ba? Tayong magkarga o susunod sila, di po ba? Kung anong mangyayari, nandoon sila.
Bakit palagi lang tayo dyan, yung mga barko natin, yung pipitsugin natin ng mga barko, yung ano pa dyan, yung uh, pangdagat natin na karga. Kawawa naman tayo eh. Bakit may mga higante tayo, mga mga kaibigan? Bakit hindi sila mismo magpalikod sa atin? Tayo lang ang nag-una, silang susunod. Bakit pabayaan lang tayo? Nagtaka dyan din ako din eh. Bakit? Yung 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 artificial uh, runway nila nga ano diyan, <laughs> pinatayo nila. Eh ang mga lupa nga daw diyan galing pa sa Pilipinas, uh, nag-abono diyan para magkakaroon sila ng artificial na island diyan. Di po ba? So mag- mag-ingat tayo mga kapatid. Kayo mga politician, mag-ingat kayo. Ha? Kung totoo silang tumutulong, nagmamalasakit sa atin, nagugutom na yung mga sundalo natin, sila magdala ng pagkain doon. Yun lang po akong masasabi mga kapatid. <laughs> Nainis na ko eh. Nga binombahan tayo ng tubig, o sa hinaharang tayo, butik tayong mabangga. Eh, mayroon naman tayong kasangga, di ba? Anong ginagawa nila? Saka na ba sila sa tutulong sa atin, sa saklolo natin, kung nawasak na yung mga barko natin, napatay na diyang hundred-hundred nang namatay ng mga sundalo natin, saka na sila tutulong? So maraming salamat po mga kapatid, inshallah. Uh, reaksyon lang ito <laughs> dahil pagbukas ko sa television, wala nang iba, yung binombahan tayo, inaapi tayo, eh, may mga higanti tayong mga ano, saan na sila? Uh, maraming salamat sa inyong panood. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.